Na-meet na po ba ni Inay si Richie? Nako, ay na-meet na niya si Richie. Biruin ninyo ang inay, parang umurong ang kanyang dila.
Ay, ma-English ba ako noon? <laughs>
<laughs> Umurong ang kanyang dila nung dumating si Richie. Panay lang ang video pero hindi nakakahimik.
Oy, naimik din naman ako ha.
Ano sabi ninyo? Hello?
Oo, hello. How are you?
Naku po. How are you?
Sige.
I'm fine.
Ano mo? Thank you.
<laughs> Naku, kainaman ang inay.
Hindi naman gayaan naman.
Eh, ho kayo nagkakagay.
Kami nag-usap. Wala ka at ikay nagtitete. Hindi mo alam ang aming, hindi mo alam ang aming pinaglipunan.
Eh, nako, mga palusot ninyo, inay. Nako, may pinaglipunan kayo.
Sadya, kami lang nagkakaintindihan.
<laughs> Baka titigan.
<laughs> Nagtitigan na rin kasama.
Naku nga. Kuya Inay, may TikTok ba si Inay? Follow ko sana. Naku po, kainaman naman ho kayo. Kayo panay na panonood din sa aking TikTok bago hindi nyo pala alam ang TikTok ng aking inay. Ang inay ho ay may TikTok. I-search ho ninyo. Maligalig na inay.
Wala namang gayang kay hektik mo naman.
Ah, wala. Ay, hindi ka ganyan ang pangalan sa TikTok.
Talagang maligalig na inay.
Ah, oo nga pala, hindi nga pala. Ang pangalan ho niya din ay Inay Len. Ayan, hanapin ninyo. Lagi ang sasabihin niyan, ang kanyang mga sasabi sa kanyang mga followers o mga nanonood sa kanyang TikTok. Aray, aray, gagahin natin. Hello mga anak. Ayan, nandito tayo ngayon sa Kubo. Ayan, kasama ko si Queen.
Sadya.
Ayan. Pero pag sa kanyang ano, pag sa kanyang TikTok, yan, kala nyo'y mahinhing pusa, nakala mo hindi makaingaw.
Ano?
Pero pag sa akin TikTok, ala, higay!
<laughs> Magkaiba ng persona.
Ala! Okay, oh, ay, talagang bagay kang mag-artista. Magkaiba ng person.
Dumali ka naman.
Yan, oh.
Ayan, siya sabihin mo naman eh, ako'y ipalo-palo.
Kaya i-follow ninyo ang inay. Oh, i-follow ninyo Inay Len. Kaya naman na kayo. Ay, pag ari nakapagtampo pa. Ay, naku, ari yung mahirap pag ari mahirap pag nagtampo.
Pagliligalay.
Mahirap suyuin ito.
Sadya.
Kailangan na iaaruhan nyo agad ng ano, ng makakain.
O naman.
Oh, ay di kayo, alalagin mo kasi halaman.
Halaman na laang.
Kainaman na kayo.
Sadya naman eh. Ako naman hindi mo ka makakain.
Wala, hoy. Eh, kaya pala naman tuwing gabi namumungkal.
Ano, alam nga naman ako'y ano, late na nakakatulog.
Ala, yan ho'y gabi-gabi.
Bago ikaw ay nagpapaluto rin.
Biro inyo naman yan ay gabi-gabi. Saka naman namumungkal ng pagkain kung kailan naman itutulog na.
Ano ko pusa?
Oho. Kaya ipalo nyo. Ha? Ipalo nyo. Pausap-usap na aring hindi magligalig. Na ng chismis.
Ay, ano kahirap naman ang gayon ang nagpapapicture eh.
Aray, huwag kayo maingay, inay. Sabi ho din eh.
Oh, ano ka sabi?
Ate ko, inay, ano yung paboritong kulay ng lipstick na nanay mo dahil bilhan ko siya.
Ako?
Bibilhan kayo?
Naku, hindi ako.
Hindi, ari nagli-lipstick. Uunahan ko na ho kayo. Hindi ho ari nagli-lipstick. Kaya ako na lang ho ang bilhan ho ninyo. Ay naman na kayo, tikita nyo ga. Ang aking labi ngayon.
Pwede kang huwag na lang lipstick.
Alay, i-lipstick nga ho.
Eh, hindi nga. Malay mo, pwede naman pumili.
Alay, hindi.
Oh.
Wala nang pagpipilian lipstick kung lipstick.
Alay, hindi. Ako naman tinatanong eh.
Ay,
Ayaw ko ng lipstick. Iba na lang. Huwag na lang lipstick.
Alay, hindi. Ako na sasagot para sa inyo.
Oh, isagot.
Sasabihin kong hindi nga siya nagli-lipstick dahil ang gusto niyan ay pabango. Pero dahil lipstick naman ang sinabi niyo ho din eh, ay lipstick ang ibigay ho ninyo. Sa akin mapapapunta iyan. Sa ayo at sa gusto ninyo ay sa akin iyan. Ay, sadya meron gayon, inay. Aba, ay naman ho kayo. Ay, ayaw nyo ng lipstick. O di sa akin.
Ay, talaga. Hindi mo akong lipstick eh.
O tama.
Kupo.
Ay, kung bibigyan naman kayo ng lipstick, sa akin din naman mapapunta.
Pagka ang aking labi namumutla, kinakagat-kagat ko na lahat ng pupula-pula.
Ako, eh, ayan, alam nyo na, kapag maputla ang hasang ng inay, kinakagat-kagat na laang. Oh.
Ganun.
Basta sa akin ang lipstick. Hmm? Nandini ho ako ngayon sa cafe naman at ako'y kakain. Palagi na lang ako kumain na ng kumain. Oh, ang dami naman din yun. Ah, dalawang puto eh. Ikaw naman nakakain na yan. Siya. Paborito ko, carbonara, chicken, tapos may tinapay, tapos nilagyan ni Ram ng puto. Special na gravy. Ah, sarap. Yummy! Queenay, anong paboritong ulam ng mama mo? Ha, ah. Ay naman naman kayo, nakakatampo kayo. Buti pa ang paboritong ulam ng inay na itatanong ninyo. Samantalang paborito kong ulam, hindi nyo maitanong. Ah, ah. Sinong hindi magtatampo sa inyo? Ah, ah. Kayo naman ipanay panood ninyo din sa akin TikTok bagong pangulam ka, hindi nyo matanaw. Hindi nyo man lang ako maalala na ano kayo paboritong ulam ni Queenay. Dapat ay ako rin, inaalala nyo rin ako. Ang paboritong ulam ng inay ay ano, manok. Yun lang naman lagi ang kinakain noon. Pag hindi manok, isda. Ayan, isda. Mm. Bakit ikaw gay magbibigay? Kung ikay magbibigay, dadami-damihan mo naman. Kami marami din eh. Inama naman. Alang para sa inay laang. Eh kami nangangain din.
Antay, uutitain ko din ngayon, are. Kailangan masagot ni Are ng tunay. Aray, Queenay.
Ano naman niya?
Ang tanong.
Kayo nagbibideo na naman.
Ala, sagutin mo, are.
Ano ka ho yan?
Nagkakagusto na po ba si Queenay kay Kuya Richie?
Kayo talaga.
No, are, Ano, ha?
Bakit Iyan ang tinatanong ninyo, Inay?
Tanungan. Ay, ebe, ari ang nakasulat din eh, oh.
Eh, bakit naman yan ang ninotice ninyo?
Eh, wala. Biglang dumaan eh.
Ala, Inay, bahala kayo dyan.
Nakita ko. Sagutin mo, aray.
Sasagutin mo yan.
Ba't ay, ibig sabihin, oo.
Ala, kapag hindi sinasagot ay oo,
Ay, eh. Ay, gayon daw ang ibig sabihin noon. Pag hindi sumagot, oo.
Inay, hindi ho gayon.
No, ay kaya sagutin mo, ba't ayaw mo sumagot? Ah.
Kami po ay friends ni Richie. Oh. Ayos na yun, Inay. Oh, nasagot ko na.
Parang hindi ka panipaniwala yung sagot na iyan.
Ala, ay, Ay, kayo magtatanong, tapos ayaw niyo maniniwala.
Hindi. Dapat naman ang sagot eh, oo, oo, hindi eh.
Hindi ho. Mas magandang gayon ang sagot.
Ay, safe.
<laughs>
Alam ko yan.
Alam ko yan. Anong alam niyo yan?